Hello mga kayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga, mga kayos, tayo po ay magpapaandar na ng makina na K thirteen C. So ito mga kayos, uh, galing po ito siya sa tractor head na makina. So ngayong araw mga kayos, uh, atin na, atin na po siyang naikabit, no, uh, dito po sa compressor. So bali ito na po siya. Uh, ito na po yung kanyang i-drive, uh, yung uh, compressor ng mga kayos. So yung makina na ito mga kayos ay uh, K thirteen C. So i-convert natin siya simula sa tractor head na uh, makina, inilagay natin siya dito sa uh, compressor. So tara mga kayos, atin na po siyang papaandarin uh, ngayong araw po. Samahan niyo po ako mga kayos.
Sorry ass D J.
So ayan na mga kayos yung ating uh, makina na K thirteen C. So converted na to siya mga kayos kasi uh, sabi ko nga uh, sa tractor head natin to siya kinuhang makina. Ngayon uh, dito natin siya ikinabit na sa compressor. So iyan na yung kanyang ida-drive. Ayan. So kung makikita nyo mga kayos, yung kanyang engine stop ay cable type, tapos yung kanyang accelerator ay dinugtungan na natin ng uh, handle para humaba. Tapos uh, ito, yung kanyang throttle, so hindi natin muna siya ikinabit. Ito. Kasi kapag ikinabit natin to siya mga kaayos, uh, hindi pa natin siya kasi napapaandar ng uh, uh, mahina muna. So kailangan uh, mahina lang po muna. Ito. Kasi kapag nakakabit na ito mga kaayos, ay uh, full, tro uh, full throttle kaagad yan siya kapag andar. Tapos uh, tsaka lang po bababa ng konti pagka may hangin na. So ayan siya mga kayos. Ayan. So sige nga, start mo nga to. Kukunin ko lang itong mga gamit. Ayan, saglit lang, ikutan ko muna sa kabila. Ayan. Ayan. Ayan, K thirteen C ito mga kayos. Saan ba yan? Ito. Ayan po. Yun o. Key. Ayan, K thirteen C. Ayan. Yung ibang mga accessories yan mga kayos, kinuha ko po yan doon sa talagang kanyang uh, makina. Ayan. Ayan. Sige. Start mo. Oo, oh, okay. Okay. Sarado mo. Ayan. Oh, uy. Ayan siya mga kayos. Wonder na. Tayo sa kabila.
Mababa ang minor. Mababa ang minor. Hawakan mo, adjust ako konti yung minor. Mababa. Hawakan mo lang, hawakan mo talaga. So yun, umuusok siya mga kayos kasi basa yung tambutso niya. Ah, hinihigop niya yung uh, init. Ayan. Ah. Ayan. Ayan, okay na. Oh. Meron siya mga kayos. Ay, yung kapatid ko mga kayos. Yun ang kasama ko. Ayan. Ay, baba mo, baba. Ah, baba. Ah, buksan mo doon.
So ayan mga kayos, uh, inyo na pong nakita, atin na pong nakita at atin pong napaandar yung uh, ating uh, bagong kabit na makina na K thirteen C. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share at saka paki-press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.